Ano ba dapat i-check bago buhusan ang slab? So nandito tayo ngayon sa, sa second floor slab para mag-check. First to check ay ang ating formworks o forma. Kailangan mai-check kung tama ba ang sukat, posisyon at taas niya bago buhusan. Mahalagang gumamit ng spacer blocks para sakto at pantay-pantay ang magiging resulta once ito ay mabuhusan. Second to check is yung support ng forma o ang sasalo ng bigat ng ating concrete. Kung maaari, mag-double or triple check tayo dito. Kasi pag may nakaligtaan tayo ay pwedeng maging sanhi ng pagguho ng ating slab. Third is yung ating rebars. Tignan kung tama ba ang bakal na naka-install at kung tama ba ang spacing nito. I-check mo din ang mga abang na rebars. For this one, meron tayo ditong abang para sa ating stairs. This one naman ay para sa mga wall C H B dowels at stiffener column. Fourth is the electrical and plumbing sanitary pipes. Tignan kung naayon ba sa plano kung saan sila naka-install at kung tama ba ang pagkakalatag nito. Lastly, ang housekeeping. Dapat malinis ito ng mabuti bago kayo mag-start magbuhos. Itong mga checklist na ito ay mahalaga.